Nagmalinawon sa kinatibuk-an ang pagpahigayon sa mga dagkong aktibidad sa 39th Kadayawan Festival sa Davao City karong tuiga. Dungan nga gihimo ang pamulak sa Kadayawan ug ang indak-indak sa Kadayawan sa usa ka adlaw niadtong Domingo, Agosto 18. Sumala ni Davao City Police Office kon DCPO spokesperson Police Captain Hazel Tuazon, wala sila natala nga mga problema atol sa pagsaulog sa mga selebrasyon. Nakatabang sab sumala pa ang kooperasyon sa publiko ngadto sa ginapatumang seguridad sa managlahing aktibidad. Human sa Kadayawan Festival, ang pagsulod sa Ber Months nasab ang ginapangandaman karon sa security cluster.
Ato ang Kadayawan Festival 2024, sir, no, nahimo nga successful, peaceful food, sir, gumikan ka na sa pagtinabangay sa tanan. Mao gina atong ginahangyo permi, sir, no, nga kung naa tay big events diri sa Davao City, kailangan ang tanan, sir, magtinabangay og mo tuman kung unsay mga do's and don'ts nato kung naa tay mga big events para mahuman ni, sir, nga peaceful, sir.
Ug mao kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.